Hello mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Ngayon tayo ay nagsisimula sa isang paglalakbay upang tuklasin ang mga nakatagong kayamanan ng nakamamanghang baybayin ng Cebu City. At walang mas mahusay na lugar upang magsimula kaysa sa Fort San Pedro. Ang Fort San Pedro ay nagmula sa pananaw at estratehikong pananaw ng Espanyol na konkwistador na si Miguel Lopez de Legazpi. Noong fifteen sixty-five, pinangunahan ni Legazpi ang makasaysayang ekspedisyon na nagmarka ng pagdating ng Espanya sa kapuluan ng Pilipinas. Sa pagkilala sa pangangailangan para sa pinatibay na mga depensa upang mapangalagaan ang nabubuong paninirahan ng mga Espanyol sa Cebu, inutos ni Legazpi ang pagtatayo ng Fort San Pedro. Matatagpuan sa kahabaan ng baybayin ng Cebu, ang Fort San Pedro ay maingat na idinisenyo bilang balwarte ng militar upang itaboy ang mga potensyal na banta mula sa mga katutubong mandirigma at karibal na kapangyarihan ng Europa. Ang pagtatayo nito ay minarkahan ng isang makabuluhang milestone sa kolonisasyon ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang disenyo ng arkitektura ng kuta na inuugnay sa mga enerhiyo ng militar ng Espanya ay sumasalamin sa umiiral na mga taktika ng fortification noong ikalabing-anim na siglo, na ilalarawan sa pamamagitan ng mga tatsulok na balwarte nito at matitibay na pader na bato. Isinama ng mga Fort San Pedro ang mga prinsipyong nagtatanggol na kinakailangan upang mapaglabanan ang mga pagkubkob at pagkatake. Ang desisyon na itayo ang Fort San Pedro ay binibigyan diin ang pangako ng kolonya na administrasyong Espanyol sa pag-secure ng posisyon nito sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng pagtatayo ng isang pinatibay na muog sa Cebu, nilayo ni Legazpi na pagsamahin ang kontrol ng mga Espanyol sa rehiyon habang pinangangalagaan ang mahahalagang mapagkukunan at mga ruta ng kalakalan sa mahalaga sa mga ambisyon ng imperial ng Espanya sa Asya. Sa paglipas ng mga siglo, ang Fort San Pedro ay sumailalim sa iba't ibang mga pagsasaayos at pagbabago bilang tugon sa umuusbong na mga banta ng militar at mga estrahikong pagsasaalang-alang. Sa kabila ng katamtamang laki nito, hindi maaaring maliitin ang makasaysayang kahalagahan ng kuta dahil ito ay may mahalagang papel sa paghubog ng landas ng kasaysayan ng Pilipinas sa panahon ng kolonisasyon ng mga Espanyol. Ngayon nakatayo ang Fort San Pedro bilang isang testamento na namamalaging pamana ni Miguel Lopez de Legazpi at ang pangmatagalang epekto ng kolonyalismong Espanyol sa Pilipinas. Bilang isa sa pinakamatanda at pinakamaliit na tatsulok na balwarte sa bansa, patuloy nitong binihag ang mga bisita sa mayamang kasaysayan, kadakilaan ng arkitektura at mahalagang papel sa paghubog ng kultura na tanawin ng Cebu at ng mas malawak na Pilipinas.
Alright mga kaibigan, dahil malapit na nating buksan ang mga sikreto sa likod ng layunin at disenyo ng Fort San Pedro at hayaan mo po akong sabihin sa iyo, ito ay isang kwento ng epikong katimbang. At pangunahing layunin ng Fort San Pedro ay magsilbi bilang isang balwarte laban sa patuloy na banta ng mga Muslim raiders, lalo na ang mga nagmula sa katimugang isla ng Mindanao. Ang mga mananalakay na ito na kilala sa kanilang mabangis na lakas ng hukbong dagat at pag-atake sa dagat ay nagbigay ng malaking hamon sa otoridad ng Espanya at sa katatagan na umuusbong ng mga pamayanang Espanyol sa nakakalat sa kapuluan ng Pilipinas. Upang labanan ang patuloy na banta na ito, kinilala ng mga kolonyal na administrador ng Espanyol sa Cebu ang napakahalagang pangangailangan para sa isang pinatibay na tanggulan na may kakayahang makayanan ang mga pag-atake mula sa lupa at dagat. Kaya ang pagtatayo ng Fort San Pedro ay isinasagawa na may dalawang pokus. Una, upang protektahan ang pamayanan ng mga Espanyol sa Cebu mula sa mga direktang pag-atake. At pangalawa, upang magsilbi isang hadlang laban sa karagdagang paglusob ng Muslim raiders. Ang disenyo ng Fort San Pedro ay maingat na ginagawa upang isama ang mga prinsipyo ng Espanyol na arkitekturang militar na laganap noong ikalabing anim na siglo. Itinatampok sa layout ng kuta ang matibay at makapal na pader na ginagawa mula sa mga coral stone at pinatibay ng lupa at troso. Ang mga kakilakilabot na depensa na ito ay nilayon upang mapaglabanan ang epekto ng putok ng kanyon at magbigay ng ligtas na kanlungan para sa garison na nakatalaga sa loob. Sa madiskarteng mga punto ng posisyon sa kahabaan ng perimeter ng kuta, ang mga kanyon ay estratehikong nakaposisyon upang masakop ang mga paglapit mula sa parehong lupa at dagat. Ang mga kanyon na ito ay nagsilbing pangunahing paraan ng depensa ng kuta na may kakayahang maghatid ng mga mapangwasak na barrage laban sa mga sasakyang pandagat ng kaaway na nagtatangkang labagin ang mga depensa sa baybayin o mga puwersa ng kaaway na umatake sa lupa. Ang mga tatsulok na balwarte na katangian ng mga kuta ng Espanyol noong panahong yon ay nag-aalok ng magagandang tanawin na nakapalibot na lupain na nagbibigay daan sa mga tagapagtanggol na obserbahan at maitaboy ang mga paggalaw ng kaaway ng may katumpakan. Higit pa rito, ang layout ng kuta ay nagpadali ng crossfire sa pagitan ng mga kanyon na pinalaki ang pagiging epektibo ng mga nagtatanggol na emplacement at tinitiyak ang komprehensibong saklaw ng mga potensyal na paraan ng pag-atake. Pero hindi doon nagtatapos ang kwento, mga kaibigan. Ang ebolusyon ng Fort San Pedro sa paglipas ng mga siglo ay isang patunay ng kanyang adaptive resilience at pangmatagalang kahalagahan sa kasaysayan ng Cebu at Pilipinas. Mula sa hamak na simula nitong bilang isang maliit na kahoy na kuta hanggang sa mabigat na pagkakatawang tao nito, ang kuta ay sumilalim sa ilang mga pagbabagong hinihimok ng mga kinakailangan ng depensa, estratehikong pangangailangan at ang pagbabago ng geopolitical landscape ng rehiyon.
Orihinal na itinatayo bilang isang maliit na kuta na gawa sa kahoy sa ilalim ng utos ni Miguel Lopez de Legazpi noong ikalabing-anim na siglo. Ang Fort San Pedro ay nagsilbi bilang isang mahalagang depensibong outpost laban sa patuloy na banta ng mga Muslim raiders at karibal na kapangyarihan ng Europa. Gayunpaman, sa pagkikilala sa mga limitasyon ng kahoy na istruktura nito sa harap ng lalo ng sopistikadong pagbabanta ng militar, sinimula ng kolonyal na otoridad ng Espanya ang isang komprehensibong pagsisikap sa muling pagtatayo noong ikalabing pitong siglo. Ang dahilan ng pagbabagong ito ay nagbabadyang panganib ng pagsalakay mula sa mga puwersang Dutch na naghangad na hamunin ang pangingibabaw ng mga Espanyol sa kumikitang kalakalan ng pampalasa at matatag ng kanilang sariling panghahawakan sa Pilipinas. Bilang tugon sa nagpipintong banta na ito, ang Fort San Pedro ay sumilalim sa isang radikal na metamorphosis na ang mga kuta na gawa sa kahoy ay pinapalitan ng matibay na mga pader na bato at mga rampart na idisenyo upang mapaglabanan ang mapangwasak na epekto ng putok ng kanyon. Isang kabanata ng kasaysayan ng Pilipinas na kasing dramatiko nito, ang pananakop ng Britanya noong digmaang pitong taon. Maniwala ka sa akin mga kaibigan, ito ay isang ligaw na biyahe na hindi mo gugustuhing palampasin. Ang taong seventeen sixty-two ay minarkahan ang isang magulong panahon sa kasaysayan ng Pilipinas dahil ang kapuluan ay nasangkot sa pandaigdigang labanan ng pitong taon na digmaan. Sa pagsamantala sa pagkakataong ipinakita ng pagkaabala ng Espanya sa mga tunggalian sa Europa at Amerika, ang imperyo ng Britanya ay naglunsad ng isang mapanghangas na ekspedisyon upang makuha ang mga estratehikong teritoryo sa rehiyon ng Asia-Pacific, kabilang ang Pilipinas. Sa isang mabilis at mapangahas na kampanya, matagumpay na nilusob at sinakop ang puwersahang British ang Pilipinas, na nagdulot ng malaking dagok sa otoridad ng kolonyal na Espanyol sa rehiyon. Kabilang sa pangunahing pananakop ay ang pagkuha ng Fort San Pedro, ang iconic na balwarte sa kapangyarihan ng Espanyol sa Cebu. Sa kanilang maikli ngunit makabuluhang pananakop sa Cebu, ipinatupad ng mga British ang iba't ibang mga patakaran at mga reforma na naglalayong patatagin ang kanilang kontrol at pagkuha ng mga mapagkukunan mula sa lokal na populasyon. Sa kabila ng kalat-kalat na paglaban ng mga mandirigmang gerilya ng mga Pilipino at pagtitiis ng mga hamon ng tropikal na sakit at malupit na kalagayan sa kapaligiran, ang garison ng Britanya na nakatalaga sa Fort San Pedro ay napanatili ang mahigpit na pagkakahawak sa kapangyarihan sa buong panahon ng kanilang panunungkulan. Gayunpaman, ang pananakop ng mga British sa Pilipinas ay panandalian dahil ang pag-usbong ng digmaan ay nagsimulang bumaling pabor sa imperyo ng Espanya at mga kaalyado nito. Noong seventeen sixty-four, kasunod ng serye ng mga mapagpasyang tagumpay sa pandaigdigang yugto at diplomatikong negosasyon, nilagdaan ang Treaty of Paris, na formal na nagwakas sa pitong taong digmaan at ibinalik ang pamahala ng Espanya sa Pilipinas. Sa paglagda ng kasunduan, muling bumalik sa kontrol ng Espanya ang Fort San Pedro, na minamarkahan ang pagtatapos ng isang magulong kabanata ng kasaysayan ng kuta.
Bagamat ang pananakop ng Britanya ay nag-iwan ng hindi maalis na bakas sa kolektibong alaala ng mga mamamayang Pilipino. Ang nagtatagal na pamana ng Fort San Pedro bilang simbolo ng otoridad ng kolonyal na Espanyol ay nanatiling buo na nagsilbing isang matinding paalala na masalimuot na ugnayan ng kapangyarihan at politikal na humubog ang tadhana ng Pilipinas sa buong panahon. Kaya mga kaibigan, dahil isa itong roller coaster ride na hindi mo gugustuhing palampasin. Nagsimula ang bukang liwayway na ikadalawampung siglo sa isang bagong kabanata sa kasaysayan ng Fort San Pedro habang ang Pilipinas ay lumipat mula sa kolonyal na pamumuno ng mga Espanyol tungo sa pananakop ng mga Amerikano. Sa paglagda ng Treaty of Paris noong nineteen eighty-eight, ipinakaloob ng Espanya ang kontrol sa Pilipinas sa Estados Unidos na minamarkahan ang simula ng isang bagong panahon ng kolonyal na pamamahala sa kapuluan. Sa ilalim ng pamumuno ng mga Amerikano, ang Fort San Pedro ay sumailalim sa isang malalim na pagbabago dahil ang mga estratehikong imperative ng kolonyal na pagtatanggol ay nagbigay daan sa mga kahilingan ng modernisasyon at pag-unlad ng kalunsuran. Sa pagdating ng mas advanced na mga teknolohiyang militar at ang pagbabago ng geopolitical landscape ng Asia-Pacific na rehiyon, ang kuta ay unti-unting nawala sa kahalagahang militar nito at muling ginagamit para sa paggamit ng sibilyan. Sa buong panahon ng Amerikano, ang Fort San Pedro ay pangunahing nagsilbi bilang isang simbolo ng kolonyal na pamana ng Cebu, ang kahangahangang mga pader na bato at kahalagahan sa kasaysayan na umaakit sa mga turista at mga bisita na sabik na tuklasin ang mga labi ng kolonyalismong Espanyol sa Pilipinas. Sa kabila ng pinaliit na tungkulin nito bilang kuta na militar, ang kuta ay nanatiling isang itinatangi na palatandaan sa gitna ng Cebu City, isang patunay na walang hanggang pamana ng panahon ng kolonyal na Espanyol. Gayunpaman, muling nabasag ang katahimikan ng Fort San Pedro sa pagsiklab ng World War Two sa Pacific Theater, kasunod ng surpresang pag-atake sa Pearl Harbor noong Disyembre nineteen forty-one. Ang mga persahang Hapones ay naglunsad ng koordinadong pag-atake sa mga instalasyong militar ng mga Amerikano at Pilipino sa buong Pilipinas, na nagbunsod sa kapuluan sa isang brutal at matagal na labanan. Sa gitna ng kaguluhang ito, natagpuan ng Fort San Pedro ang sarili na itinulak pabalik sa unahan ng aksyong militar. Dahil ang estratehikong lokasyon at matipunong depensa ng kuta ay ginawa itong isang kaakit-akit na target para sa mga persahang pananakop ng Hapon. Inagaw ang kontrol sa Cebu City noong April nineteen forty-two, mabilis sinakop ng mga tropang Hapones ang Fort San Pedro. Sa pakikipagtulungan ng mga lokal na otoridad bilang kuwartel ng militar at kalaunan bilang isang kampo ng bilangguan para sa mga nabihag na sundalong Allied at mga mandirigmang gerilya ng Pilipino.
Sa buong mahabang taon ng pananakop ng mga Hapones, ang Fort San Pedro ay naging saksi sa pagdurusa at sakripisyong dinanas ng mga bihag sa loob ng mga pader nito, habang ang bilanggo ng digmaan at mga dinetidong sibilyan ay naghihirap sa ilalim ng malupit na mga kondisyon na ipinataw ng mga bihag sa kanila. Sa kabila ng mga paghihirap na dinanas ng mga nanirahan dito, ang kuta ay nanatiling simbolo ng katatagan at pagsuway sa harap ng kahirapan. Ang matitibay na pader nito ay nakatayo bilang isang tahimik na testamento sa di matinding diwa ng sambayang Pilipino. Sa tuluyang paglaya ng Pilipinas noong nineteen forty-five, muling bumangon ang Fort San Pedro mula sa krusibol ng digmaan. Ang mga batong nalagtan na nito ay sumaksi sa mga magulong pangyayari na naganap sa loob ng mga pader nito. Bagamat napinsala ng mga pinsala ng labanan, ang kuta ay nanatiling isang matibay na simbolo ng mayamang kasaysayan at pamana ng kultura ng Cebu, isang nasasalat na link sa nakaraan sa gitna ng patuloy na pagbabago ng agos sa panahon. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, sa pagbangon ng Pilipinas mula sa anino ng tunggalian at pagkawasak, pinagsama-samang pagsisikap ang isinasagawa upang mapanatili at mapangalagaan ang pamana ng kultura ng bansa. Kabilang ang mga makasaysayang palatandaan na naging saksi sa magulong pangyayari sa nakaraan. Kabilang sa mga itinatangi na lugar na ito ay ang Fort San Pedro, na ang mga kagalang-galang na pader ay nakatayo bilang isang nasasalat na paalala ng makasaysayang kasaysayan ng Cebu at kolonyal na pamana ng mga Espanyol. Sa pagkilala sa kinakailangang pangangailangan upang mapanatili ang iconic na palatandaan na ito para sa mga susunod na henerasyon, ang gobyerno ng Pilipinas at mga makasaysayang Preservation Society ay nagsimula ng mga komprehensibong programa ng pagpapanumbalik at pangangalaga. Sa pangunguna ng isang pangkat ng mga bihasang arkitekto, istoryador at konservasyonist. Ang pagsisikap sa pagpapanumbalik ay naghangad ng magbigay ng bagong buhay sa luma ng kuta habang iginagalang ang makasaysayang integridad at kahalagahan ng arkitektura nito. Sa paglipas ng ilang taon, ang Fort San Pedro ay sumailalim sa malawak na pagsasaayos na may maingat na atensyon sa detalye na binabayaran sa bawat aspeto ng disenyo at konstruksyon nito. Ang mga sira-sirang pader ay inayos, ang mga gumuhong rampart ay pinalakas, at ang mga batong nalatag sa panahon ay maingat na binalik sa kanilang dating kaluwalhatian, na tinitiyak na ang kuta ay napanatili ang natatanging katangian at kagandahan nito. Noong nineteen fifty-one, bilang pagkilala sa kahalagahan nito sa kasaysayan at kahalagahan ng arkitektura, ang Fort San Pedro ay formal na idineklara ng gobyerno ng Pilipinas bilang National Historical Landmark. Nagpapatibay sa katayuan nito bilang isang itinatangi na kayamanan ng kultura na karapat-dapat sa pangalaga. Ang opisyal na pagtatalaga na ito ay nagsilbi bilang isang katalista para sa karagdagang mga pagsisikap sa panunumbalik dahil ang mga panibagong pagsisikap ay ginawa upang ipinakita ang mayamang kasaysayan at pamana ng kultura ng kuta sa mas malawak na madla. Bilang bahagi ng inisyatiba na ito, Ang Fort San Pedro ay ginagawang museo na nakatuon sa kasaysayan ng Cebu at pamana ng kolonya ng Espanya, na nag-aalok sa mga bisita ng isang sulyap sa nakaraan sa pamamagitan ng isang na-accurate na koleksyon ng mga artifact, exhibit at interactive na pagpapakita. Mula sa hamak na simula ng kuta bilang kuta ng militar ng Espanya hanggang sa papel nito bilang simbolo ng katatagan at pagtitiis sa harap ng kahirapan. Hinangad ng museo na ipaliwanag ang masalimuot na tapiserya ng pagkikilanlan ng kultura at makasaysayang ebolusyon ng Cebu. Ngayon, ang Fort San Pedro ay tumayo bilang isang patunay na walang hanggang diwa ng sambayanang Pilipino at ang namamalaging pamana ng kolonyalismong Espanyol sa Pilipinas. Ang masilang na restore na mga pader at evocative exhibit nito ay nagsisilbing isang matinding paalala ng mayamang kasaysayan at kultura ng pamana ng Cebu, na nag-aanyaya sa mga bisita na magsimula sa isang paglalakbay sa paglipas ng panahon at tuklasin ang makasaysayang nakaraan ng kagalang-galang na landmark na ito. Ang Fort San Pedro ay patuloy nagbibigay inspirasyon at nakakaakit sa mga manonood mula sa buong mundo, na tinitiyak na ang mapamana nito ay mananatili sa mga susunod na henerasyon. Kaya ang Fort San Pedro isang tunay na testamento sa walang hanggang diwa ng sambayanang Pilipino at isang tanglaw ng kasaysayan para sa tangkilikin ng lahat. Ngayon nakatayo ang Fort San Pedro bilang isang pinakamalaking sentinel ng mayamang pamana ng Cebu at isang minamahal na simbolo ng kasaysayan ng Pilipinas at kolonyal na arkitektura. Nakatayo sa kahabaan ng mataong baybayin ng Cebu City, ang kuta ay patuloy na humahakot ng mga bisita mula sa malayo at malawak na sabik na tuklasin ang makasaysayang nakaraan nito at isawsaw ang kanilang sarili sa kamangha-manghang salaysay ng kolonyal na pamana ng Pilipinas. Bilang isa sa mga pangunahing atraksyong panturista ng Cebu, ang Fort San Pedro ay nag-aalok sa mga bisita ng isang mapang-akit na paglalakbay sa paglipas ng panahon, na nag-aanyaya sa kanila na bumalik sa mga talaan ng kasaysayan at tuklasin ang mga lihim na itinatago sa loob ng mga pader nito. Mula sa kanyang kahanga-hangang mga balwarte na bato hanggang sa masalimuot na inukit na mga pintuan na gawa sa kahoy, ang kuta ay nagpapakita ng aura na walang hanggang kagandahan at kahalagahan sa kasaysayan, na humihikayat sa mga manlalakbay na magsimula sa isang hindi malilimutang paglalakbay ng pagtuklas. Ang Fort San Pedro ay patuloy nagsisilbing isang makulay na sentro ng kultura at lugar na pagtitipon para sa mga lokal at turista. Sa buong taon, ang kuta ay nagho-host sa isang malawak na hanay ng mga kaganapan at aktibidad. Mula sa mga makasaysayang reenactment at mga cultural festival hanggang sa mga art exhibition at mga workshop na pang-edukasyon na tinitiyak na ang pamana nito ay nanatiling masigla at may kaugnay na modernong panahon.
Kaya kung isa kang mahilig sa kasaysayan o isang taong naghahanap lamang ng kaunting pakikipagsapalaran, ang Fort San Pedro ay may isang bagay para sa lahat. Bumaba at tuklasin ang mahika at misteryo ng minamahal na landmark na ito, hindi ka mabibigo. And there you have it mga kaibigan, naglakbay tayo sa mga talaan ng panahon, binubuksan ang mapang-akit na kwento ng Fort San Pedro mula sa hamak na simula nito bilang balwarte ng kapangyarihang Espanyol hanggang sa pagbabago nito sa isang minamahal na simbolo ng kasaysayan ng Pilipinas at pamana ng kultura. Kung nasiyahan ka sa paglalakbay na ito tulad ng ginawa ko, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe sa aking YouTube channel para sa higit pang mga kamanghang-manghang paggalugad tulad ng isang ito. Huwag kalimutan bigyan ng thumbs up ang video na ito kung nakita mong kawili-wili ito at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan na mahilig sa kasaysayan at pakikipagsapalaran. Kaya hanggang sa susunod na pagkakataon, patuloy na maggalugad, magpatuloy sa pagtuklas at huwag tumigil sa paghahanap ng mga kwentong nagpapangyari sa ating mundo na lubhang magkakaibang at walang katapusang kaakit-akit. And who knows, marahil ay mag-cross ang ating mga landas sa ilalim ng maingat na tingin ng mga sinaunang pader ng Fort San Pedro. Hanggang doon na lang mga kaibigan, paalam!